Ngayon mga kaibigan, magwa-waterproofing tayo. Ang gagamitin natin na pang waterproofing ay itong Boysen Plexibond. Yan, bali ito mga kaibigan ay cementitious waterproofing. Hinahaluan ito ng semento. Ang gawin lang mga kaibigan ay kumuha lang kayo ng lalagyan at magsalin lang kayo at saka haluan nyo siya ng semento. Sa pagtempla naman nito mga kaibigan ng Plexibond ay tansyahin nyo na lang na lagyan ng semento hanggang sa hindi naman siya masyadong malapot, yung katamtaman lang yung lapot niya mga kaibigan para mas magandang ipahid. Pero ito mga kaibigan, yung semento natin ay matigas kaya ginamitan ko siya ng screen para pino, para mas maganda yung pag-apply natin, walang bulubulutong, yung walang tigas-tigas na semento. Yan, bali yan mga kaibigan, ayos na. Haluin lang natin. Yan, minsan kinakamay yan mga kaibigan. Yung mga kaibigan, bali ayos na. Ngayon, i-apply na natin siya dito. Yan, dito ko siya i-apply. Yan, bali naka-apply na ako. Yan, malalaking crack. Yan o, kasi kapag umuulan, pinapasok ng tubig yan. Yan, bumabaha dito sa gilid ng bahay. Yan o, nababasa yung kesame sa loob. Yan, ito nga pala mga kaibigan ay kahoy. Yan. A-applyan natin siya. Pwedeng pwede siya sa kahoy. Yan, kumuha lang kayo ng paintbrush at i-brush nyo. Yan o, kahit malalaking crack, ayos na ayos yan. Kayang-kaya niyang pill-upan. Yan, sa pag-apply naman nito mga kaibigan, depende kung ilang coat yung i-apply nyo. Mas maganda kung tatlong coat o kung mas marami pa para mas makapal yung pag-waterproofing natin. Itong Plexibond mga kaibigan, ginagamit ito sa mga building, sa bahay, sa may mga firewall. Bago pinturahan yung pader, ina-applyan muna siya ng Plexibond. Mag-waterproofing ka muna bago magpipintura para yung tubig hindi pumasok sa loob ng bahay. At ginagamit din to sa mga rooftop. Ganon din, bago ka mag-tiles, applyan mo muna siya ng waterproofing, Plexibond. Ganon din sa CR. Bago ka mag-tiles sa CR, a-applyan mo muna siya ng Plexibond. Mag-waterproofing ka muna para yung tubig hindi tumulo sa baba mula sa second floor o third floor. Yun, bali yan mga kaibigan. Sana nasundan nyo itong video natin kung paano mag-apply ng Plexibond waterproofing.